So ayan guys, for today's video bali magalagay tayo ngayon ng fertilizer. Ayan. So ito yung kumuha natin ng fertilizer. Ayan. So ayan. Para may pataba na. Ano? So, lahat lahat na tinanim ko ay lagyan ko ng pataba. Ayan, ito naman nga pala guys yung ano, lagyan ko. Ayan, andyan. ayan. So, ito yung si, yung lalagay ko. Ayan, yung mangosteen, lagyan natin. Ayan sa palibot kaya natin ito mm -hmm. okay, tapos na yun lang, bali lagay ito ng tig konti lang yan. Yan. yung mandari lagyan natin yan. para yun lang pataba yan Ayan. Okay na. Ayan yung siko. Siko. Lagyan natin ng yung siko. He! Ayan. Shhh. Yung tukaon. Ayan. Siko. Yung pili lagyan natin. Diyan, diyan, diyan. Pili. Ayan. Tapos ayam pilih Pili ulit. Tagyan natin. Ayan. Pili. ayam Pili ulit. natin. Ayan. Ayan na. pili ulit. Lagyan natin. Ito na yung pili na panghuli ko na nilagyan. Ayan o. Nilipat. Ayan, pili ulit to. So, ayan. ayan yan. Ikunti lang para pang ano lang yan, paunang pataba. So, ayan, guyabano. Lagyan natin yung guyabano. nya. Ayan, yung rambutan. Ah, ito naman yung mulberry. Dito okay natin para lumaki din. Tabak. Ayan, so okay na. Ayan, so Bigyan natin ito na avocado. Halo jam, halo jam. Oke na. Ayan, red guava. Bigyan natin. Red guava. Oke na. Yan, yung mandarin. Mandarin, lagyan natin. aja jangan jangan, okay na. ini nak enak, rambutan, lihat rambutan, hal-hal Jan. jangan, ini rambutan, enak, okay terus nah, ini kita yang pilih, pilih. Nghe nào kia nó Lúc bàn Nhưng lúc bàn là ghen hạt thế nó yung ano, ulit. Ayan, ulit yung kuya ba ano pwede na yan yan mangustin lagay natin yan sa taas lagyan sa taas para pag bumaba pa yung ano yung tubig uh, ah, dito no? Ganun pa rin yung fertilizer na pababa yung takbo iya na, mangustin. Oke, okay, na yan. Ayan, red guava ulit. Red guava. Ayan. Ayan na. Sa so, lumaki yan. bano guyaba okay, okay. na. Oke, okay. ini Kunti lang. Kuya ulit. Ayan, Kuya Bano. ako ah. Na. Ayan, ito na yan. Ito na buhay. Ayan, ang

Natin na, ano so, ayan natin yun. yung lansunis. Okay na oh. Ayan. ayan, ayan. Hindi dahon. Ayan natin. Ayan. Ayan. Ayan.

mayayos yan yun yung Ayan. Ayan yan konti konti na lang makasya yan lemon yung lemon talaga ay malusog yung lemon Mm hmm. Ayan. Ayan. lemon. Lemon alert. kalau uh, para betebak yang lupa nih. Ya, pilih. Pilih-pilih.

Okay, yun na yan. Yung kalamansi ulit. Yung mapayat na. Yan natin. Okay. Yan. Yung kalamansi, lagyan natin ulit. Hmm. Yung pangatlong kalamansi na to. Hey!

Mhm. Mm Tapos, 'yun lang. 'Yun lang guys, so, ang dito lang 'yung ating video. Thank you sa panonood.